Patapos na pala, no? Ayan yung aming sinihan. Tay, ano tawag yan? Sinihan. Oh. Di ba? Matatapos na. Maganda yung pagkakagawa. Sinihan yan. Maglalagay tayo ng T V rito. Tapos uh, charger nila. Pagkukunan ng ilaw. Pero lahat man ng bahay dito may mga solar na. Pero meron din tayong pinaka parang meeting. Mag magkakaroon ng, ano ba tawag doon? Meeting place. Ito, pagka may konti kami pag-uusapan o ano. Dito. O, di ba ang ganda? Pulidong pulido. Ano yan? <laughs> Ganda, ang ganda ng kubo. Alam naman natin pag ang kubo is gawa sa kugon, ah, talagang presko-presko. Uy, sino yun? <laughs> Andun pala si Fernan. Ang ganda ng kubo. Ayun, ang lalagyan na ng kugon. Ganda ng lugar. Ah, oh, saan ang ganda ng place na nilagay natin. Dito, lagay tayo bintana para tanaw yung ah, kabundukan. Tapos kami magluluto kami ng ano ng baboy ramo dun sa baba, dun sa may sibol. Lulutuin namin sa buho, tapos may bahukok. Tapos dito, bumili din tayo na ano, ito yung kanilang tanghalian. Nagano kami ng baboy, tapos saka maraming gulay, oh. Oh, gabi, lalaki ng gabi. Masarap to na pag itong lahat ng siling berde na to na ilagay mo. Ay, ang sarap niya. Abangan namin na yung luto mo ha. Sa My Daily Routine Vlog. Oh, di ba? <laughs> Abangan namin yan. Ano, tara na. Ah. Ano, dito muna kayo ha. Kami gusto namin matikman yung baboy ramo eh, yung luto sa buho. Tapos ito, alam niyo po ba kung ano to? Ito masarap to, nilalagay ito sa sinigang eh, no? <laughs> Sinigang. Ang ganda ng kubo. Apaka-presko, tay. Presko. Ayun po yung naggitara, yung magaling maggitara si tatay, oh. Uh, the guitar, the guitarist man. <laughs> Guitarist. Ang kubo kasi talaga dito is talagang gawa talaga sa mga ano. Oh. Ano. Ito kasamang tumutulong gumawa. Uh. Tara tayo, alis na tayo. Ganda, ang ganda ng sitio na. Kompleto na ang sitio natin. Napaka aliwalas ang ating ano, sitio. Tingnan nyo naman. Puro kubo lang siya. Pero ang gaganda ng mga kubo. Saka ang linis ng kapaligiran dito. Talaga malinis sila pagdating sa bahay, mga gamit. Yun ang katangian nila, malinis. Kahit di sila <laughs> naliligo. Kahit di sila naliligo, malinis sa mga gamit. <laughs> Tara, ayun yung taniman natin, no. Ayan, may mga tanim na yan. Pagbuhos ng ulan, ah, okay na yan.